Napakaliwanag naman ang sabi ninyo, hindi ako mag-isa kahit ako ang kasama ng presidente nung nagsalita sa press con, hindi ako mag-isa ang nagplano.
Yes, ma'am.
Isang grupo kami. Tapos pinangalanan mo.
No, ma'am.
Eh, sinabi ninyo eh.
I state, ma'am, again, executive privilege, but ma'am,
Walang executive privilege kasi binunyag na ninyo sa TV.
I must State it very clear, as I stated very clear, that there was no mastermind. We were discussing mainly about what the president's statements were in Hong Kong, and it was based all on that statement, ma'am.
Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang grupo.
There was no Planning, ma'am.
Pero yun ang sabi eh.
I said, hindi ako nagplano. Marami
May isang grupo na nagplano.
We were all talking about a rumor, ma'am, and that was all.
Rumor lang yon?
Yes, ma'am.
Group effort ang sabi mo eh. Ang tanong niya kung ikaw ang nagplano, tapos sabi mo, hindi, group Effort.
There was no planning, ma'am.
Yun na nga guys, no, nagkagulo-gulo na po ngayon dahil nga po nabuking na po yung pag-aresto kay Pangulong Duterte. Itong si Imee Marcos po, iniimbestigahan kasi ngayon kasi hindi po talaga sa papayag na inaresto ng mga dayuhan si Pangulong Duterte nga isa po siyang Filipino citizens. Ngayon po, ito yung mga grupo na ito, hindi na po umamin na planado pala at yung mga opisyal na binanggit ng isang mataas na opisyal kung sino-sino yung mga kasama nila. Ngayon po, hugas kamay po sila. Kayo na lang po ay humusga sa investigasyon ni Imee Marcos, mga ka-viewers, kung totoong investigasyon ba to o plastikan lang. Parang may malasakit naman talaga sa Pangulo, sa dating Pangulo natin, mga ka-viewers. Mga ka-viewers, maraming salamat po sa always support nyo sa channel ko at sa mga sponsor ko. Thank you and God bless you po sa atin lahat.